Ano po may paglilingkod po namin sa inyo, Sir Dorotea Bohol, sir?
Ah, gusto ko lang po sana sir na makipagbalikan doon sa asawa ko na sumama na huling ano sir, O F W siya sa sir. Nung June twenty-four, sinundo ko siya sa airport. Okay naman kami. Ah, Lunes yun. So, noong June twenty-eight, umalis siya ng bahay, pumunta maglakad-lakad daw. Nakita ko sa conversation niya sa phone niya ng may tinawagan siya dalawang number.
Nasaan po ngayon si ano, si Missus?
Ah, ngayon yung asawa ko sir nandun sa Bulacan ngayon sa kapatid niya.
Okay. So bakit po kayo nagkahiwalay?
Ang wala naman akong, hindi naman ang ano, totally na ayaw ko maghiwalay sir kasi ang request ng apat kong anak, uh, magkabalikan kami sir dahil ayaw nila ng broken family.
Broken family.
Kasi sa both side namin, parehas kami broken family.
Oy. Okay, sige.
Nakikiusap naman ako sir nas yung nakaraang conversation kagabi na magbalikan ayusin kahit anong nangyari, sana ano, may balik yung pagsasama namin.
Missus Bohol, magandang hapon po, ma'am.
Ah, yes, good afternoon po, sir.
Ma'am, andito po si Mister at ang gusto niya mangyari ay magkabalikan kayo alang-alang po sa inyong mga anak kasi yung apat yung anak ayaw nila magkaroon ng broken family.
Yes, yes, sir. Yun na lang po, kung ano po yung mabuti, sir. Gusto ko lang naman po, sir, na bigyan ng leksyon kasi sa loob ng three years na pagtatrabaho ko, ako lang po yung tumataguyod. Lahat po ng mga ut- pinagpakautangan niya. So ako po lahat ang gumagastos. Ako pong, so ako po bali lahat babayad.
Walang trabaho po si Mister. Walang trabaho, sir.
Meron sir sa
May trabaho po pero hindi ko naman po alam kung saan dinadala. Kasi wala, wala po siyang nire-remit na slip to slip po. Actually, wala siyang pinapakitang ganito yung sinahod niya.
Okay. Pwede pa tayo magpakita ng iba pang picture ni ma'am. Marami mga netizen nagre-request kasi maganda raw si ma'am sa picture. O, pakita pa natin. Oh, eh talagang maganda naman pala si Missus Sir. Kaya dapat ingatan mo. Kaya pala maraming umaligid-aligid ng mga amuyog.
Parang
Ma'am,
Pero hindi naman po sa ano, yes sir.
oh, ilan po yung naging boyfriend nyo?
Wala po sir. Ano lang po yan, chat-chat lang po sir.
Chat-chat. Ano to, foreigner o local?
Local lang po sir dito po kasi ayoko po magkaroon ng foreigner. <laughs> Siyempre nasa ibang bansa po eh.
Ah, opo, hindi ma'am. Mas magaling yung local kaysa foreigner, ano?
Hindi natin sa... Hindi naman po <laughs> sir.
<laughs>
Wala po sir, wala po sa amin. Ang gusto ko lang po, ang gusto ko lang po mangyari.
Pero, pero ito, itong dalawang local na kachat-chat mo, kumusta naman po kayo? Kumusta naman yung status ng, ng inyong pagiging friends?
Ah, wala, wala po yan sir. Ano lang po yan, chat-chat lang po.
Chat-chat lang.
Wala po, yes sir. Wala po yan.
Oh.
nine days po yan sir sa
Dalawa po sila, ano ma'am?
Yes sir.
Seriden Hemen. Uh,
Ah, dalawa, okay. Bang, galing ni ma'am, dalawang kachat niya. Ikaw, ilan bang kachat mo lalaki, Sherry?
Naul meron, sir.
Pero yung nagloko po yan sir, wala siyang na, narinig sa akin.
Ako nga wala.
Nabenta po yung bahay namin dati sa Quezon City, wala po siyang narinig sa akin. So nagpabayad din siya ng trabaho niya dati, doon sa regular niyang trabaho dati.
Eh, teka muna, sa ito.
Nagpabayad niya, wala din.
Eh, meron ka rin palang babae nun, sir. Quits na.
no.
Sir, nagloko po yan dati, sir. Ganito po yan.
Okay. Nagloko ka rin pala dati, sir. Tama?
Ah, sir, aminin ko.
Yes or no?
Yes, sir. Yes.
Okay. Yan ang maganda. Wala naman ito, cheche cheche. So, nagloko ka, nagloloko ngayon si Missus, pagsabay mo yung quits. So, tama lang yun, tama lang yung ginawa mo ngayon.
Kaya nga,
Put it behind. Lahat ng problema nyo dati, start anew, magpakatawaran, and then magbalikan na kayo. Tama?
yes, sir. Handa, handa, handa kong tanggapin, sir.
Ma'am, handa mong tanggapin.
Yes, sir. Alang sa mga bata, sir, at saka sa amin, sa aming mabuo yung pamilya namin.
Bata, ipapa-marriage counseling ko kayo. Todo-todo marriage counseling. Uh, na para kayo mabigyan ng gabay at maayos nyo inyong pagsasama bilang mag-asawa at kasama nyo inyong apat na anak. Okay ba sa inyo, Ma'am uh, Raqueline, Missus Bohol?
Yes po, sir. Maraming maraming salamat, sir. Pasensya na, sir.
Sponsor ko yon. Ito pang gagawin ko. I-out of town ko kayo para magkaroon kayo ng banding.
Thank you po, sir.
Saan nyo ba gusto mag-banding? Anim kayo. Okay ba?
May, may apo na rin kami, sir.
Sir, for, sir, para nga, sa mga bata na lang, sa, sa mga bata na lang po, sir.
Kasi yung panganay ko, sir, merong single mother na, sir.
Kung mayroon man po kayo maitutulong, sir, mga bata na lang po.
Ah, sige.
Eh, kahit isiyan niyo po yung bahay namin, sir.
Okay, sige. Approve ako dyan. Sige, eh, yun ang, yun ang masarap pakinggan.
Isi- Isiyan niyo po, sir.
Kumbaga, hindi ka selfish. Imbis na sa inyong uh, dalawa o i-good time ko kayo kasama family, sabi mo sa mga bata na lang.
Sa mga bata na lang po. Kasi walang-wala po talaga ako, sir.
Gusto ko yan.
Kasi nung nagkaroon ako ng problema, dapat twenty twenty-five pa ako uuwi, sir.
Sige, ma'am.
Nabigla ako doon sa amo ko kasi pinauwi ako ng wala sa saan.
Sige, ma'am. Tutulungan ko po yung inyong mga anak, yung apat.
Sige po.
Pero, ma'am, kailangan kayo sumailalim sa isang counseling, marriage counseling.
Salamat po, sir. Maraming maraming salamat.
Okay, ma'am?
Sige po.
Tapos, uh, yung mga bata na rin, and then, ikaw rin, sir, ha?
Sige po.
Yes, sir.
Okay, pakabait na kayong pareho. Okay na, sir?
Sir, wala akong...
Okay na, sir.
Sir, maraming maraming pong salamat sa abala, sir. Maraming maraming.
Opo. Pero yung kachat nyo, ma'am, eh, paki-block na, ha? Paki-delete and block.
Na-block na po ng asawa ko yun, sir. Kaya lang kinukontak po ng asawa ko. Naghahanap po siya ng ebidensya.
Odette, akin na yung palagi natin binibigay doon sa mag-asawa na para medyo tumibay yung kanilang pagsama. Mamayang gabi, sir, pag uwi mo, meron ako painom sa'yo. Para naman, baka naman, sir, medyo mahina-hina ka na.
Ano, sir, medyo maganda pa yung katawan ko. Uh, almost two months, sir. Stress, sir. Ito na yung itsura, sir.
Ito, sir, oh. Ma'am,
Yes, sir.
mamaya, pag uwi ni mister, happy kayong dalawa. Robust Extreme.
Malayo po siya, sir. Bulacan siya ngayon, sir. Yun nga request nga. Kagabi, sir, tumawag yung bunso kong anak na babae. Ma, bak- bakit nandiyan ka, ma?
Kaya ng Grab yun. Di ba?
Uwi ka. Uwi ka na, ma. Lagi na lang, sir, sa Musod.
Ma'am, saan kayo? Hindi, ganito sir, arrange natin ha. Baka kung kinakaya kuha ko ng private car dyan, na arkilahan natin, na pupuntahin ka doon, tapos sunduin ka. Ito po sir, yung Robust. Ito po eh, matibay ito. Ro- Robust, oh, tumawa si ma'am. Robust Extreme. Ayan. Total mag-asawa naman kayo. Oh.
Oh, thank you, sir.
Okay sir?
Ay, yes, sir.
Ang pag-inom niyan sir, thirty minutes before, inom ka. Tapos, hintay mo, <laughs> tumatawa siya.
Sir, samantalahin ko na, sir.
Hintay mo, oh.
Uh, Ah, uh, nakaraan kasi sir, nung after two years ng success yung pag-abroad niya, nagtayo kami ng maliit na tindahan.
Hmm.
So yung bantay ko, yung panganay ko. Ngayon, napilitan yung panganay ko magtrabaho sa Jollibee kahit na walking distance sa gabi, pang night shift siya para mabantayan yung tatlo kasi single mother na rin siya.
Opo, sir.
Ngayon yung maliit na tindahan sir, uh, para huminto yung panganay ko sa trabaho at na matutukan yung tatlo kong maliliit sir.
Eh, punuan natin. Lagyan natin ng mga ano, epektos. Lagyan natin ng mga groceries.
Mali.
Punuin natin.
Kahit na ganun, kahit na yun lang sir.
Sige. Sige po, sir.
Pagpapasalamat ko sa inyo sir.
Sir, sir, nakapikit. Bibigay ko yon. Yung sari-sari store, laman na natin. Punuin natin ng mga laman. Okay, sir?
Sige, sir.
Bahala po si Sherry mag-take over sa mga reporter namin.
Salamat sir. Maraming maraming salamat sir.
Walang anuman. Basta sir, gusto ko mabuo kayo ulit, ha?
Salamat sir.
And then kasama yung marriage counseling, ako po mag-ano, sponsor. Okay, sir? Okay. So ma'am, maraming maraming salamat po sa pagtanggap ng aming tawag, Ma'am Missus Bohol, ha?
Sir, maraming maraming salamat din po, sir.
Sige po, tutulong po ako para masiguro na magkabalikan kayo and this time around, eh, mas magiging matibay pa ang inyong samahan na. Salamat po, madam.
Kaya, kaya, opo, sir, kasi paalis na rin po ako, sir. Gusto ko rin makaalis.
Tutulong po ako, ma'am, alang-alang sa pagkakabuo ng inyong pamilya muli. Magandang hapon po, madam.
Maraming maraming salamat.
Eh,
Naiyak talaga ako. Hindi ko makalain.
Naiyak ka dahil may robas na si sir?
Hindi po, sir, yung ano, para sa, yung narinig ko po para sa tulong sa mga anak.
ma, mahal. Hindi tawagan namin pagka lambing mahal, pagka ano, ning.
Mahal. Ano, ngayon mahal na.
Oo. Ah, hindi. Pagka naglalambing mahal. Ah, ah, sabi ni sir, kung pwede raw, uwi muna tayo sa bahay para makapag-usap ng maayos. Namiss ka na ng mga anak mo.
Pwede.
Yung, yung nga po ang problema, sir, nag-sideline po ako dito sa ate ko kasi para may pangdagdag pang
Hindi.
Eh, hayaan mo na yung sideline. Ako nang bahala. Sagutin ko na. Magkano bang sideline mo sa isang buwan? Bayaran ko na. Oh, advance ko na. One month.
Kaya nga sir.
Para makauwi ka lang kay mister at kayo uh, magsama-sama kasama ang pamilya. Magkano makikita mo dyan isang buwan sa sideline na yan, ma'am? Anyway, kung nahiya ka, sabi mo kay Odette yan, babayaran ko isang buwan na sideline mo dyan. Okay?
sir.
Ayun. O sige. Serious, ma'am, hindi ako nagbibiro. Ha? Yung one month nyo na kinikita niya sa sideline nyo, babayaran ko na po yan nang sa ganyan magkakaroon kayo pagkakataon na mag-get together with the family. The whole family. Okay, ma'am? Okay, sige.
Yung mga bata na lang, sir.
Opo. O sir, good luck sa roba, sir. Ha?
Salamat.
Binabasa niya na nga, sir, yung instruction.
Salamat sir.
Ano ba nakalagay? Binabasa ni sir instruction? Mabilis lang yan. Turuan ka ni Sherry. Si Sherry, sanay na sanay dyan. <laughs> Okay, sige po ma'am. Magandang hapon po, madam. Ha? Okay na yan, sir. Punta kay Odette.
Sir, salamat po, sir.
Salamat. Salamat.
Maraming maraming salamat po.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Naiyak si sir. Pati si ma'am naiyak. Oh. Yan maganda at least. Dalawang kaso natin na about family.
Na pag, ano,
At least ito na pag-ayos natin. At malumanay magsalita si ma'am. Parang extreme. Yung sa kabila naman, sobrang mabilis.
yun naman ang napaka
Etong si ma'am, malumanay. Oh, di ba?
Very, very extreme.
Ayusin niyo to ah.
Opo. Kausapin po namin after po ng show.
Tapos yung sari-sari store niya, lagyan natin ng laman.
Yes, sir. Opo. Tsaka yung sahod po.
Yung, yung one month na sahod niya dyan sa sideline para makauwi lang siya.
Para lang umuwi lang po. Makauwi lang po. Opo.
And then marriage counseling.
Mary, opo.
Okay. At sa mga bata din.
Tulong po sa mga bata.
Okay.